Kaanak ng isa sa mga biktimang sinaksak sa isang inuman sa Balayan, Batangas, desididong magsampa ng kaso sa suspek. Mga biktima nananatili pa rin sa ospital dahil sa mga tinamong saksak. Nagbabalik sa report si Denise Abante.
Personal na dumulog sa himpilan ng pulisya ang ina ng isa sa mga biktima ng pananaksak noong Sabado sa isang bar sa Balayan, Batangas upang formal na magsampa ng reklamo laban sa suspek. Sa panayam ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog sa ina ng biktimang si Dominic Ramos, nadamay lamang daw ang kanyang anak sa gulo.
Umaawat lang siya. At kakilala din niya yung kabilang nasaksak. Siya ay namamagitan, naawat, kaya siya ang napuruhan. Tapos parehas, parehas pa silang nasa ospital. Magsasampa kami, oo.
Ayon sa pulisya, posibleng frustrated homicide ang kasong kaharapin ng suspek. Kasalukuyan pang nagpapagaling sa ospital ang mga biktima na nagtamo ng mga sugat sa kaliwang bahagi ng katawan.
Stable naman na po yung status po nila ngayon. Si Ramos, ma'am, ay tatlo, ma'am, yung saksak. Yung isa, ma'am, ay isa lang, ma'am, sa may left side lang niya, ma'am.
Patuloy pa rin ang paghahanap ng pulisya sa kinaroroonan ng suspek. May panawagan naman ang ina ni Dominic sa suspek.
Kung naririnig to nung asawa ni Kakao, ang hinihiling ko lang sa kanya, isuko niya para sa katahimikan din namin, pare-parehas. Isurrender niya dahil ang mangyayari niya kapag nagtago siya ng nagtago, mawawanted siya, lalo nang mas mahirap yun.
Sinusubukan pa rin ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makipag-ugnayan sa pamilya ng biktimang si Royvel de Castro, ngunit wala pa silang tugon. Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.